Inaasahan ng Philippine Navy ang pagkuha ng mga anti-submarine corvette sa gitna ng tumataas na banta sa dagat. Ayon sa impormasyong inilathala ng Philippine News Agency noong ikatlo ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang Philippine Navy, P N, ay nag-anunsyo ng mga plano na pahusayin ang kanilang anti-submarine warfare, A S W, na kakayahan sa pagkuha ng mga karagdagang platform, habang tumitindi ang mga alalahanin sa seguridad sa rehiyon. Inihayag ni Rear A D M Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng P N para sa West Philippine Sea, W P S, sa isang press briefing sa Camp Aguinaldo, Quezon City, na ang mga panukala ay isinumite para sa dalawa pang corvette o frigates. Ang hakbang ay dumating sa gitna ng dumaraming banta sa seguridad, kabilang ang kamakailang pagkakita ng isang Russian diesel-electric submarine malapit sa Mindoro Occidental sa West Philippine Sea noong ikadalawamput walo ng Nobyembre. Ang pag-unlad na ito ay nagtaas ng mga alalahanin sa pambansang seguridad at binibigyang diin ang pangangailangan para sa modernong mga asset ng hukbong dagat upang matugunan ang mga hamong ito. Mabisa. Ang pagsisikap na ito ay naaayon sa Armed Forces of the Philippines, A F P, Modernization Program, partikular sa ilalim ng inisyatiba nitong Re-Horizon tatlo. Ang programa ay naglalayo na isama ang mga karagdagang corvette, frigate, at iba pang mga kakayahan ng A S W upang mapahusay ang pagiging handa sa pagpapatakbo. Ang P N ay kasalukuyang nagpapatakbo ng dalawang missile frigate, B R P Jose Rizal, F F one hundred fifty, at B R P Antonio Luna, F F one hundred fifty-one, na nilagyan ng A S W system. Upang higit pang palakasin ang kanilang fleet, ang Philippine Navy ay may mga patuloy na proyekto, kabilang ang pagtatayo ng mga guided missile corvette at offshore patrol vessels, kasama ang mga karagdagang landing docks na ginagawa ng mga regional shipyards.
Nahaharap ang Philippine Navy ng malaking hamon sa pag-secure ng Exclusive Economic Zone, E E Z, nito mula sa lumalaking banta ng mga dayuhang submarino. Ang mga hamon na ito ay nag-ugat sa limitadong kakayahan ng Navy na anti-submarine warfare, A S W, kakulangan ng mga espesyal na asset, at hindi sapat na infrastruktura sa pagsubaybay sa ilalim ng dagat. Ang malawak na kalawakan ng E E Z ng Pilipinas, na sumasaklaw sa mahigit two point two milyong kilometro kwadrado, ay mahirap na masubaybayan ng epektibo. Ang kahirapan na ito ay pinalala ng estratehikong kahalagahan ng South China Sea, isang rehiyon na nakakita ng isang markadong pagtaas sa mga aktibidad ng dayuhang hukbong dagat, kabilang ang mga operasyon sa ilalim ng tubig. Ang kasalukuyang fleet ng Navy, habang sumasailalim sa modernisasyon, ay pangunahing nakatuon sa digmaang pang-ibabaw, na nag-iiwan dito na hindi handa na tuklasin at subaybayan ang mga banta sa ilalim ng dagat. Ang mga advanced na teknolohiya ng A S W, tulad ng mga variable depth na sonar at magnetic anomaly detector, ay nananatiling mahirap makuha sa loob ng fleet, na nagbibigay diin sa isang kritikal na puwang sa maritime security. Ang pagtugon sa mga kahinaang ito ay mangangailangan ng isang holistic na diskarte sa modernisasyon at pagbuo ng kapasidad. Ang mga pamumuhunan sa mga platform na may kakayahang A S W, tulad ng mga modernong frigate, corvette, at maritime patrol aircraft, ay mahalaga. Ang pagpapalakas sa mga kakayahan ng A S W ng Navy ay mahalaga hindi lamang para sa pagtatanggol sa maritime na soberanya ng bansa, kundi para din sa pagtiyak ng katatagan ng rehiyon. Dapat unahin ng Pilipinas ang mga pagsulong na ito upang matiyak ang mahahalagang yamang pandagat nito at mapanatili ang estratehikong posisyon nito sa isang pinagtatalunang rehiyon.